Ayun, dalawa pang binili niya, oh.
Ito ba, bibili ba lahat sila ng Christmas tree?
Yung iba, pa, ano na, wala naman silang dala-dala.
Na-stuck po kami sa traffic dito sa bundok. Bundok na, may traffic pa. Kala namin maluwag. Mukhang, uh, ayun na, natanawan ko na yung entrance. Parang ang daming tao. Yan, daming tao. Ano nangyayari?
Ano na, nasa High Hill Ranch na tayo. We go further, sweetheart, para ano.
Hmm. Ano? Bumibili sila ng Christmas tree pero hindi lahat. Ay ano, isa,
Yeah, pero most of them. <clears throat>
dalawa,
Ang cute-cute ng yung, yung maliliit yung, ah, magkano kayo maliit, sweetheart?
tatlo. Pero ya, kanina may na, ang dami pa na nasa lubong eh. Ano, alam nga naman, bibili lahat ng Christmas tree to.
They probably uh, had breakfast or something.